Habang mas umiinit ang usapin tungkol sa langis at gas drilling sa West Philippine Sea, mas tumitindi rin ang banggaan ng interes ng Pilipinas, China, at Estados Unidos. Sa gitna ng napakalaking potensyal na yaman ng enerhiya sa ilalim ng karagatang ito, malinaw na ang Pilipinas ay determinado ng unti-unting buksan muli ang exploration para makahanap ng mas matatag na pinagkukunan ng kuryente at fuel. Ilang dekada nang pinag-uusapan ang posibilidad na ang WPS ang maaaring sagot sa energy security ng bansa, lalo na at patuloy na tumataas ang presyo ng langis at lumulobo ang demand sa loob ng bansa. Kaya hindi nakagugulat na kapag muling binuhay ng Pilipinas ang drilling plan, agad itong nagdudulot ng tensyon mula sa China na patuloy na nag-aangkin ng halos buong South China Sea. Ngunit sa panahong ito, malinaw na mas handa ang Manila, at higit na mas may suporta mula sa Amerika. Habang pinaplansa ng Department of Energy at mga eksperto ang teknikal na pag-aaral ukol sa pagbalik ng exploration, iniulat ng gobyerno na may seryosong interes ang ilang US energy companies na makilahok sa proyekto. Ang dahilan ay simple: legal ang karapatan ng Pilipinas sa loob ng Exclusive Economic Zone nito, at may malinaw na International Tribunal ruling na pumabor sa Pilipinas noong 2016. Ang US, na kilalang may pinakamalakas na industriya ng deepwater drilling sa mundo, ay nakikita ang potensyal ng WPS bilang isa sa mga pinakamahalagang energy sites sa Southeast Asia. Kapag natuloy ang mga kontratang ito, malaki ang tsansang mabawasan ang energy dependency ng Pilipinas, at maaaring bumaba pa ang presyo ng enerhiya sa loob ng bansa. Ngunit kasabay ng pag-asa ay ang malaking panganib. Habang may interest ang US firms, ramdam din ng Pilipinas na kailangang patunayan na kaya nitong protektahan ang sarili nitong teritoryo. Dahil dito, malinaw ang pahayag ng Armed Forces of the Philippines at Philippine Navy na handa silang magbigay ng full security upang hindi maarang o gambalain ang drilling operations. Hindi ito simpleng pahayag lamang, ito ay direktang tugon sa paulit-ulit na panghaharang, paglitaw ng Chinese Coast Guard ships at militia vessels, at mga agresibong maneuver ng China sa loob ng EEZ ng Pilipinas. Mula sa water cannoning, shadowing, laser incidents, hanggang sa pag-block sa resupply mission sa Ayungin Shoal, ipinapakita ng China na hindi ito handang bumitaw sa kanilang claim kahit salungat ito sa international law. Dahil dito, naging mas determinadong protektahan ng Pilipinas ang anumang economic activity sa lugar, kabilang ang oil exploration.
Habang lumalalim ang tensyon, dito pumasok ang napakalaking papel ng Amerika. Sa ilalim ng Mutual Defense Treaty at mga bagong kasunduang militar, mas naging aktibo ang US Navy at US Air Force sa pagpatrolya sa WPS kasabay ng AFP. Regular na ang joint maritime patrols, aerial surveillance, at mga military drills para ipakita na hindi nag-iisa ang Pilipinas sa pagprotekta sa karapatan nito sa karagatang inaangkin nito. Noong nakalipas na buwan ay inanunsyo rin ang pagbuo ng isang espesyal na US-Philippines Task Force na may layuning palakasin ang deterrence laban sa China. Ang mensahe nito ay malinaw: anumang tangkang paghinto o paghadlang ng China sa legal na drilling ng Pilipinas ay isang aksyong hindi basta papayagan. Habang nagpapatuloy ang ganitong hakbang, nananatili pa ring umiiral ang moratorium sa drilling na dati pang ipinatupad. Gayunpaman, kinikilala ng pamahalaan na maaaring kailanganin itong iangat o baguhin sa mga susunod na buwan dahil sa lumalalang energy situation ng bansa. Maraming lugar sa Luzon ang nakararanas ng malalakas na demand sa kuryente, lalo na tuwing tag-init, at ang Malampaya gas field ay papalapit na sa depletion. Kaya naman, hindi na kayang ipagpaliban pa ang paghahanap ng bagong energy source. Dito pumapasok ang WPS bilang pinakamalakas na kandidato, ngunit kasabay ng pag-asa ay ang panganib ng posibleng sagupaan. Samantala, sa loob ng Pilipinas, hati ang pananaw ng ilan sa posibilidad ng isang oil sharing agreement sa China. May ilang mambabatas na naniniwalang mas mabuti ang pag-uusap kaysa tensyon, ngunit marami ang tumututol dito dahil sa isyu ng soberanya at legalidad. Ang opinyon ng publiko ay mas pabor sa US kaysa China. Maraming Pilipino ang naniniwalang ang Amerika ang pangunahing kaalyado ng bansa sa pagprotekta sa WPS at sa pagpapanatili ng kapayapaan sa rehiyon. Ayon sa mga survey, mas nagtitiwala ang mamamayan na ang US ay handang tumulong kung sakaling magkaroon ng agresibong pagkilos mula sa China. Habang nagpapatuloy ang mga diplomatikong pag-uusap, dapat ding isaalang-alang ang mas malawak na epekto ng anumang tensyon sa WPS. Ang rehiyong ito ay isa sa mga pinakaimportanteng sea lanes sa buong mundo. Araw-araw ay dumadaan dito ang trilyong dolyar na halaga ng kalakal mula Japan, Korea, Singapore, at iba pang bansa. Kapag nagkaroon ng sagupaan, hindi lang Pilipinas at China ang maaapektuhan, pati buong global trade. Ito ang dahilan kung bakit nakatutok ang buong mundo sa bawat galaw sa WPS, mula sa paglalayag ng mga barko hanggang sa posibleng pagbubukas ng oil drilling. Sa huli, malinaw na nasa kritikal na yugto ang Pilipinas. Sa isang banda, may napakalaking oportunidad para sa energy security at economic boom kung matutuloy ang langis at gas exploration.
Sa kabilang banda, may bantang tensyon mula sa China na ayaw magpatalo sa kanilang claim. Ngunit sa kabila nito, ang matibay na suporta ng Amerika, ang paglakas ng Philippine Navy at Air Force, at ang pagtaas ng kumpiyansa ng publiko ay nagbibigay ng mas malakas na posisyon sa Pilipinas upang tuparin ang karapatang nakasaad sa international law.